Hello po at magandang hapon po sa ating lahat. So nakuha ko na po yung gamit sa aking bahay. Ito na po siya. So ano po, nakarating na po ako ng villa pero nasa baba pa po ako. So hindi pa po naaakyat itong mga gamit ko. Ayan. Ayan. So nakuha ko na po lahat. So yung iba doon, hindi na mga importante. So yun, nakuha ko na po lahat. So maraming maraming salamat po sa Diyos at nakakuha po ako ng medyo mura-mura po na sasakyan. So yan po. So yun po mga kamusang, at hahakutin ko na po ito pataas. So unahin ko po muna itong dalawa. Yun. So maraming salamat po. At maraming salamat po sa panonood ng aking mga videos. So pagtangkilik. So ito na yon at nakuha ko na po. So kaya lang po, siyempre naggastos po tayo para po sa ano ito, sa dabab na gamit. So yun, maraming maraming salamat po.